Malapit na naman ang Pasko. Ang daming ilaw, ang daming masaya. Pero sa loob mo, may kulang. Para sa ito. Habang sila nag-aayos ng parol, ikaw nagbibilang ng oras bago magtrabaho. Habang may tawanan sa bahay, ikaw naman nagtitimpla ng kape sa loob ng malamig na kwarto. Nakatingin sa cellphone, naghihintay ng tawag mula sa pamilya mo. At sa bawat Christmas song na naririnig mo, napapahinto ka sandali. Kasi gusto mo rin sana makisabay. Gusto mo rin sana makauwi. Pero kahit malayo ka, alam mong para sa kanila pa rin ang lahat. Dahil bawat padala mo, bawat Merry Christmas sa video call, may kasamang dasal na sana sa susunod na taon, sabay-sabay niyo nang sasalubungin ang Pasko, magkakasama.